Disclaimer, ang kwentong ito ay kathang-isip lamang na hango sa mga alamat at paniniwala tungkol sa mga aswang at iba pang nilalang ng kababalaghan. Anumang pagkakahawig sa tunay na tao, lugar o pangyayari ay hindi sinasadya. Layunin nitong magbigay aliw, kilabot, at aral para sa mga mahilig sa kwentong kababalaghan. Sa isang liblib na baryo sa gitna ng kabundukan, naninirahan si Tatay Ben, isa siyang magsasaka na kilala sa kanyang kasipagan, ngunit higit siyang kilala bilang isang taong tahimik at walang imik. Sa tuwing makikita siya ng mga kapitbahay, madalas ay nakatungo lamang ito, bitbit ang kanyang lumang itak, at dala ang isang sako ng ani mula sa kanyang maliit na sakahan. Hindi man marangya ang kanyang pamumuhay, sapat naman ang kanyang kinikita para itaguyod ang kanyang asawa at dalawang anak. Simple lang ang kanilang bahay, pawid ang bubong, kawayan ang dingding, at lupa lamang ang sahig. Ngunit sa kabila ng pagiging payak, kapansin-pansin na tila may kakaiba sa kanilang tahanan. Madalas, tuwing dapit hapon, may naririnig ang mga kapitbahay na tila kakaibang huni ng hayop mula sa bakuran ni Tatay Ben. Hindi iyon kahol ng aso, hindi rin tila iyak ng baboy. May halong alulong at ungol na mahirap ipaliwanag. Dahil dito, nagsimula ang mga bulong-bulungan sa baryo. May inaalaga raw si Tatay Ben na hayop na galing bundok. Baka naman baboy ramo lang iyon na nahuli niya. Hindi, sabi nila, aswang daw ang alaga niya. Habang lumilipas ang mga araw, lalong lumalakas ang usapan. May ilan na umiiwas na sa kanilang pamilya. Ang mga bata sa baryo, kapag napapadaan sa tapat ng kanilang bahay, ay nagmamadaling tumatakbo, takot na baka biglang lumabas ang misteryosong alaga ni Tatay Ben. Si Tatay Ben naman ay nananatiling tahimik. Hindi niya pinapansin ang mga chismis. Basta't ang mahalaga sa kanya ay ang kanyang pamilya at ang nilalang na nasa kanyang pangangalaga. Para sa kanya, hindi simpleng hayop ang inaalagaan niya, kundi isang nilalang na may mahalagang papel sa kanyang nakaraan. Ngunit wala pang nakakaalam nito. Ang alam lang ng mga taga-baryo, kakaiba ang alaga ni Tatay Ben. At sa bawat gabi na lumilipas, tila lalo itong nagiging malapit sa kanyang pamilya. Kapansin-pansin na kahit hindi nila nakikita ng malinaw ang nilalang, may presensya itong mahirap ipaliwanag, parang may matang laging nakamasid, parang may hiningang nakadikit sa hangin ng kanilang bakuran. Minsan, tinanong siya ng kanyang anak na si Mario, "Tay, anong klaseng hayop po ba ang inaalagaan natin? Bakit ayaw niyo pong ipakita sa iba?" Ngumiti lang si Tatay Ben at sumagot ng payak, "Anak, hindi lahat ng bagay kailangang malaman ng iba. May mga bagay na para sa atin lang." Dahil doon, natutong manahimik ang kanyang pamilya. Ngunit habang patuloy ang kanilang pagbabalewala, patuloy ding lumalakas ang hinala at takot ng buong baryo.
Hanggang sa dumating ang araw na may isang saksi na magsasabing nakita na niya mismo ang nilalang na iyon, at mula roon, magsisimula ang isang kwento ng kilabot at misteryo na babalot sa buong baryo. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, nagkayayaan ang ilang kabataang lalaki sa baryo na maglaro sa may tabing ilog. Karaniwan na iyon, habulan, kantiyawan, at kung minsan ay pagsisid para manghuli ng hipon. Ngunit sa gabing iyon, nag-iba ang takbo ng kanilang kasiyahan. Habang nag-uusap-usap sila, isa sa mga binatilyo, si Rodel, ang nagsabing, "Mga tol, dadaan tayo sa bahay ni Tatay Ben, tingnan natin kung totoo ngang may alagang kakaiba doon." Nag-aatubili ang iba. Kilala nila ang mga bulong-bulungan, at kahit sila'y natatakot, hindi nila mapigil ang kanilang kuryosidad. Sa huli, pumayag silang lahat. Naglakad silang magkakabarkada, tago sa dilim, patungo sa bakuran ni Tatay Ben. Tahimik ang paligid. Tanging huni ng mga kuliglig at lagaslas ng hangin sa mga dahon ng kawayan ang kanilang naririnig. Habang palapit sila ng palapit, ramdam nila ang malamig na simoy ng hangin na tila dumadampi sa kanilang balat na parang may dalang pangamba. Pagdating nila sa likod ng bahay, doon nila unang nasilayan ang tinutukoy ng mga chismis. Sa gilid ng bakuran, may malaking kulungan na yari sa kahoy at kawayan. May anino roon, nakayuko, tila may kinakain. Lalong lumakas ang tibok ng kanilang dibdib. Gumapang si Rodel palapit, dahan-dahan, hanggang sa makasilip siya sa pagitan ng kawayan. Nang masilayan niya ang nasa loob, halos mapasigaw siya ngunit pinigilan ng takot. Ang nilalang ay hindi mukhang aso, hindi rin baboy. Ang katawan nito ay payat ngunit mahaba, natatakpan ng madilim na balahibo. Ang mga mata nito'y kumikislap ng mapulang liwanag, at ang nguso nito'y puno ng dugo habang nginunguya ang tila isang manok. Napatakip ng bibig si Rodel at agad umatras. Ngunit bago pa siya tuluyang makaalis, biglang nagtaas ng ulo ang nilalang at tumingin diretso sa kanya. Sa isang iglap, nagsalubong ang kanilang mga mata. Parang nanlamig ang dugo niya. Hindi iyon ordinaryong hayop. Ang titig nito ay parang tao, may isip, may galit, at may babala. Agad siyang kumaripas ng takbo, sinundan ng kanyang mga kaibigan na hindi na nag-atubiling tingnan pa ang kulungan. Pagkarating nila sa ilog, hingal na hingal ang lahat. Walang makapagsalita sa sobrang kaba. Ngunit isa ang sigurado sa kanila, hindi hayop ang alaga ni Tatay Ben. Kinabukasan, kumalat ang balita. Totoo nga. Hindi hayop ang alaga ni Tatay Ben, bulong ng mga kabataan sa isa't isa. May ilan na nagsasabing nakakita rin sila ng kakaibang anino sa paligid ng bahay ng matanda. May nagdaragdag pa ng kwento na tuwing hating gabi raw, naririnig nilang may umaatungal mula sa kanyang bakuran. Dahil sa mga kwentong ito, lalong lumala ang hinala ng mga taga-baryo.
May mga nagsimulang umiwas sa pamilya ni Tatay Ben. Ang mga bata ay hindi na pinapadaan sa kanilang tapat, at maging ang ilang matanday nag-uusap na kung dapat bang lapitan ang barangay para paalisin sila. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatiling tahimik si Tatay Ben para bang wala siyang naririnig, wala siyang nakikitang kakaiba. Sa tuwing tatanungin siya ng kanyang asawa, ngingiti lang siya at sasabihin, wala silang alam. Hayaan na natin sila. Ngunit sa kaloob-looban niya, alam niyang hindi magtatagal ay lalong lalaki ang gulo. Sapagkat ang nilalang na kanyang inaalagaan ay hindi basta-basta. At ngayong nakita na ito ng ibang tao, nagsisimula ng gumalaw ang kapalaran na matagal na niyang iniiwasan. Mula nang may makakita sa kakaibang alaga ni Tatay Ben, hindi na natigil ang bulungan sa baryo. Tuwing may nag-umpukan sa tindahan, sa poso, o kahit sa ilalim ng punong mangga, iisa lang ang paksa ng usapan, ang misteryosong nilalang na nakatira sa bakuran ni Tatay. Hindi na ako magtataka kung bakit nawawala ang mga manok ko gabi-gabi, wika ni Aling Sean, isang biyuda na may maliit na palaisdaan. Sigurado ako, kinukuha ng alaga ni Ben. Aba, pati nga yung kambing ni Mang Peping, biglang nawala eh. May bakas ng dugo malapit sa bakod, dagdag ng isa. Habang lumalawak ang usapan, lalo itong nadadagdagan ng iba't ibang bersyon. May mga nagsasabing nakita nilang may mahabang aninong dumadaan sa kalsada tuwing hating gabi. May iba namang naniniwala na hindi hayop ang alaga kundi isang batang aswang na pinatatago ni Tatay Ben. Ang mga chismis na ito ay unti-unting nagdulot ng takot sa mga tao. Ang mga magulang, pinagbawalan ang kanilang mga anak na maglaro sa labas kapag gabi. May mga nagsimulang magsabit ng bawang at asin sa bintana at pintuan, nagbabaka sakaling iyon ang makapagtataboy sa kung anumang nilalang na iyon. Samantala, sa bahay ni Tatay Ben, nagsisimula ng makaramdam ng bigat ang kanyang pamilya. Ang kanyang asawa, si Aling Rosa, ay halos hindi na makalabas ng bahay nang hindi nakaririnig ng mga parinig mula sa kapitbahay. Rosa, hindi ba kayo natatakot na may kasama kayong hayop na hindi niyo kilala? Tanong ng isang kaibigan niya noon. Napayuko lang siya at ngumiti, pilit na iniwasan ang pag-uusap. Ang panganay nilang anak na si Mario, labing-anim na taong gulang, ay nagsimula ng mapikon. Palaging siya ang inaasar ng kanyang mga kaeskwela. Oy Mario, pakilala mo naman kami sa alaga niyo. Tatatao ba talaga yon o hayop? Baka naman ikaw rin ay nagiging alaga na niyan. Galit na galit si Mario, ngunit wala siyang magawa kundi manahimik. Alam niyang hindi rin papayag ang kanyang ama na ipaliwanag ang lahat. Isang gabi, matapos nilang maghapunan, nag-usap si Rosa at si Tatay Ben. Ben, hanggang kailan natin itatago yan? Hindi mo ba nakikita na pati tayo ay nadadamay na? Huminga ng malalim si Tatay at tumingin sa kanyang asawa. Rosa, hindi nila naiintindihan. Kung ipapaliwanag ko, lalo lang silang matatakot.
Mas mabuting manahimik tayo. Ngunit hindi pala magiging madali ang lahat. Sapagkat habang tumatagal, mas tumitindi ang takot ng mga tao. May mga gabi na naririnig nilang tila may umiiyak na hayop sa bakuran ni Tatay, ngunit may halong huni na parang boses ng tao. Kapag dumadaan ang hangin, dala nito ang isang amoy na hindi nila maipaliwanag, parang pinaghalong dugo at bulok na karne. Dumating ang panahon na halos kalahati ng baryo ay naniniwala na isang aswang ang alaga ni Tatay. May mga nagsimula ng magplano na lapitan ang kanilang kapitan at ipetisyon na paalisin si Tatay at ang kanyang pamilya. Ngunit sa kabilang banda, may ilang mga nakatatanda na nagsasabing masyado silang nagmamadali sa paghusga. Hindi lahat ng hindi natin kilala ay masama, sabi ng isang matanda. Baka naman may dahilan kung bakit inaalagaan ni Ben ang nilalang na yan. Ngunit sa takot na bumabalot sa buong baryo, mas nangingibabaw ang pangamba kaysa sa rason. At habang patuloy ang bulungan, nagsisimula na ring magparamdam ng kakaiba ang nilalang sa loob ng kulungan, mas malakas na ungol, mas mabagsik na galaw, at tila ba handa na itong kumawala anumang oras. Habang patuloy na lumalaganap ang takot at bulong-bulungan sa baryo, hindi pa rin nawawala ang kuryosidad ng mga kabataan. Lalo na ang grupo ni Rodel na unang nakakita sa kakaibang alaga ni Tatay Ben, kahit na halos mamatay sila sa takot noong una, hindi nila mapigil ang kanilang sarili na muling pag-usapan ang nakita. Hindi pwedeng hayop lang yon, mga tol, wika ni Rodel sa kanyang barkada habang nakaupo sila sa ilalim ng puno ng santol. Nakita ko mismo ang mga mata niya parang tao, pero masama. Tumango si Nestor na noon ay tahimik lang. Narinig ko kay nanay, sabi raw ng matatanda, kapag may pulang mata ang isang nilalang, ibig sabihin yon ay may dugong aswang. Paano kung hindi lang basta aswang, singit ni John, ang pinakabata sa kanila. Baka naman demonyo talaga yon na pinakawalan sa mundo. Nagkatinginan sila at sabay-sabay na natahimik. Ang mga ganitong usapan ay karaniwang tinatawanan lang nila, pero ngayong sila mismo ay nakasaksi ng kakaiba, ramdam nila ang bigat ng posibilidad na baka totoo ang mga kinatatakutan ng kanilang baryo. Kinagabihan, nagpasya silang bumalik muli sa bahay ni Tatay Ben, hindi sila mapakali. Gusto nilang makatiyak kung anong klaseng nilalang nga ba ang nasa loob ng kulungan. Nagdala sila ng lampara at ilang pirasong asin, pangontra, ayon kay Nestor. Dahan-dahan silang sumilip sa bakod. Sa unay tila payapa lang ang paligid, ngunit naroon pa rin ang kulungan sa dulo ng bakuran. Nang ilapit nila ang lampara, nakita nilang gumagalaw ang nilalang. Nakatalikod ito, tila ba may sinusundot sa lupa gamit ang mahahabang kuko. Napatakip ng bibig si June nang makita niyang may nahuhukay itong tila buto. Hindi buto ng hayop, kundi mukhang buto ng tao, mapuputi, mahahaba, at tila sariwa pa. Mga tol, tao ang kinakain niyan, bulong niya, nanginginig ang boses. Bago pa sila makatakbo, biglang tumigil ang nilalang at unti-unting lumingon.
Sa ilalim ng liwanag ng lampara, nasilayan nila ang mukha nito, hindi na hayop, hindi rin ganap na tao. Ang balat nito'y kulay abo, ang mga matay naglalagablab na pula, at ang ngipin nito'y matutulis na parang pangil ng aso. Nagkandara pa sila sa pagtakbo palabas ng bakuran, ngunit hindi iyon ang huli nilang karanasan. Sapagkat kinabukasan, isa sa kanila, si John, ay biglang nagkasakit. Nanghihina ito, laging nilalagnat, at paulit-ulit na nagsasabi na may bumubulong sa kanya tuwing gabi. Naririnig ko siya, tinatawag niya ako, gusto niyang sumama ako sa kanya, mahina niyang sambit habang nanginginig. Dahil dito, lalong lumakas ang paniniwala ng mga taga-baryo na may sumpa nga ang alaga ni Tatay Ben. At ang sumpang iyon ay maaaring kumapit sa kahit sinong makalapit o makakita rito. Nabalitaan ito ng iba pang mga bata at nagsimulang mag-ingay. Huwag na kayong lalapit sa bahay ni Tatay Ben. Nakakahawa ang alaga niya. Kapag napatitig ka raw, ikaw din ay magiging isa sa kanila. Dumami ng dumami ang mga haka-haka. Ang ilan ay naniniwalang ang alaga ay hindi lang basta pinakain ni Tatay Ben, kundi sinasaniban niya rin ng dugo ng tao para manatiling buhay. Ang iba na may nag-isip na baka may kasunduan si Tatay Ben sa nilalang, isang kasunduang may kapalit na buhay ng ibang tao kapalit ng proteksyon. Samantala, si Tatay Ben ay nananatiling tahimik. Ngunit sa kanyang mga mata, bakas ang pag-aalala. Alam niyang unti-unti nang natutuklasan ng mga tao ang katotohanan. At alam din niyang hindi magtatagal ay malalagay sa panganib ang hindi lang ang kanyang alaga, kundi pati ang kanyang pamilya. Mula nang magkasakit si John, tila mas lumala ang sitwasyon para sa pamilya ni Tatay Ben, halos lahat ng kapitbahay ay nagsimulang umiwas sa kanila. Kapag pumupunta si Aling Rosa sa tindahan, hindi siya pinapansin ng iba, at kung minsan ay pinaparinggan pa, kung ako sa inyo, Rosa, aalis na kayo dito bago madamay pa lahat. Hindi ligtas ang pamilya niyo habang may ganyang alaga si Ben. Si Mario naman ay halos hindi na pumapasok sa eskwela. Ang mga kaklase niya ay palaging nagbubulungan kapag dumaraan siya. May ilan pang lantarang nanunukso, o dumating na ang anak ng aswang. Baka mamaya, kagatin ka na rin ng alaga nila. Sa una, pinipigilan ni Mario ang kanyang sarili. Ngunit isang araw, hindi na niya kinaya. Sinuntok niya ang isa sa mga kaklaseng patuloy na nang-aasar. Nagkagulo sa silid-aralan at sa bandang huli, si Mario pa ang napagalitan ng guro. Pag-uwi niya, umiiyak siyang nagkwento sa kanyang ama. Tay, hindi ko na kaya. Palagi na lang kaming pinagtatawanan. Bakit ba kasi pinipilit niyong alagaan ang hayop na yon? Matagal na hindi nakasagot si Tatay Ben, kita sa kanyang mukha ang bigat na dinadala niya. Sa wakas, tumingala siya at tiningnan ang anak. Anak, hindi basta hayop ang alaga natin.
May dahilan kung bakit nandito siya. Kung mawala siya, baka mas malaking kapahamakan ang dumating. Ngunit hindi iyon sapat na paliwanag para kay Mario. Lalong tumindi ang galit at takot na kanyang nararamdaman. Samantala, si Aling Rosa ay halos hindi na makatulog sa gabi. Sa bawat huni at ungol ng alaga sa bakuran, parang unti-unti siyang kinakain ng kaba. May mga pagkakataong nararamdaman niyang may malamig na simoy ng hangin na dumadaan sa kanilang silid, kahit sarado ang mga bintana. May mga yapak na tila dumadaan sa kanilang pasilyo, ngunit kapag binubuksan niya ang ilaw, wala namang tao. Isang gabi, nagising siya nang marinig ang anak nilang bunso na umiiyak. Agad niyang tinungo ang silid nito. Doon ay nadatnan niyang nakatayo si Mario sa tabi ng kama ng kanyang kapatid, nakatitig sa bintana. "Mario! Anong ginagawa mo dyan?" sigaw ni Aling Rosa. Nagulat si Mario at agad tumingin sa kanya. Nanginginig ang kanyang boses, "Inay, naririnig ko siya. Sinasabi niyang huwag akong matakot na balang araw, ako raw ang papalit kay tatay para mag-alaga sa kanya." Halos mabitawan ni Aling Rosa ang lampara sa narinig. Niyakap niya ang anak at sabay silang umiyak. Sa puntong iyon, alam niya na hindi na sila ligtas. Hindi lamang ang baryo ang may kinatatakutan, pati ang kanilang sariling pamilya ay unti-unti nang nilalamon ng presensya ng nilalang na iyon. Kinabukasan, kinausap niyang muli si Ben, "Ben, kung mahal mo kami, tapusin mo na yan. Hindi ko na kayang makita ang mga anak natin na nadadamay. Kung hindi natin gagawa ng paraan, baka lahat tayo ay mamatay." Tahimik na nakinig si Tatay Ben matagal bago siya sumagot. "Rosa, matagal ko nang iniisip yan. Pero hindi basta-basta mawawala ang alaga ko. May kasunduan ako sa kanya, at kapag tinalikuran ko iyon, mas malaking panganib ang ibabalik niya." Napaluhod si Rosa, umiiyak. Kung ganoon, anong kapalit ang hinihingi niya? Hanggang kailan tayo magdurusa? Ngunit imbes na sagutin siya, tumalikod si Tatay Ben at lumabas ng bahay. Doon siya tumayo sa harap ng kulungan, pinagmamasdan ang nilalang na ngayon ay tahimik lang, nakamasid din sa kanya. Parang may usapan silang dalawa na tanging sila lang ang nakakaintindi. At sa loob-loob ni Tatay Ben, alam niyang malapit na ang oras ng pagbubunyag. Hindi na niya kayang pigilan ang katotohanan. Dumating ang gabing hindi na napigilan ni Tatay Ben ang katotohanan. Sa gitna ng katahimikan, tinawag niya si Mario at pinaupo sa harap ng kanilang lumang mesa. Si Aling Rosa naman ay nakatayo sa gilid, halatang balisa at sabik malaman kung ano ang itinatago ng asawa. Huminga ng malalim si Tatay Ben bago nagsimula. "Anak, Rosa, oras na para malaman niyo ang lahat." Tahimik ang paligid, tanging huni ng kuliglig at mahihinang kaluskos mula sa bakuran ang naririnig.
Maging ang alaga ni Tatay ay tila nakikinig mula sa kanyang kulungan. Matagal ng panahon, bago pa kayo isinilang, muntik na akong mapatay ng isang nilalang sa kagubatan. Nasa gitna ako ng bukid noon nang may tumambang sa akin, isang malaking halimaw, gutom na gutom at handang kainin ako. Wala na akong magawa kundi ipikit ang aking mga mata at magdasal. Sandaling tumigil si Tatay Ben, tila binabalikan sa kanyang alaala ang karanasang iyon. Pero bago pa ako lapain, may isang nilalang na sumulpot. Iniligtas niya ako. Nakipaglaban siya sa halimaw hanggang sa ito'y mapatay. At mula noon siya ang naging alaga ko. Namilog ang mga mata ni Mario. Tay, ibig sabihin hindi siya masama. Umiling si Tatay Ben, hindi ganon kasimple, anak. Iniligtas niya ako. Pero hindi niya yon ginawa ng libre. May kapalit. Nang gabi ring iyon, nakipagkasundo ako. Ako ang mag-aalaga sa kanya, magtatago sa kanya, at hindi ko siya pababayaan. Kapalit noon, poprotektahan niya ang ating pamilya laban sa anumang panganib. Pero napatigil siya, tila hirap sabihin ang susunod na bahagi. Kapalit din noon, kailangan niya ng pagkain na hindi basta-basta. Kailangan niya ng dugo at hindi ng hayop lamang, kundi ng tao. Napatakip ng bibig si Rosa, halos matumba sa kanyang kinatatayuan. Ben, ibig mong sabihin lahat ng mga nawawala sa baryo, sila ay sila ay kinain ng alaga mo? Hindi makasagot si Tatay Ben, tumingin siya sa sahig, at sa katahimikang iyon, alam ng kanyang pamilya na tama ang kanilang hinala. Tumulo ang luha sa mata ni Mario. Kaya pala, tay, kaya pala lahat kami kinatatakutan. Hindi dahil sa chismis, kundi dahil totoo pala, ngunit agad siyang hinawakan sa balikat ng ama. Anak, hindi lahat ay totoo. Kumukuha siya ng dugo pero pinipili niya. Hindi siya basta pumapatay ng inosente. Kung minsan, mga taong may ginawang kasamaan ang kanyang kinakain. Mga magnanakaw, mga pumapasok sa ating baryo na may masamang balak. Ginagawa niya yon para protektahan tayo. Ngunit para kay Rosa, walang rason ang sapat. Proteksyon ba yan, Ben? Kung ganoon, bakit pati mga inosente ay nadadamay? Bakit may mga batang nagkakasakit at may mga hayop na pinapatay? Hindi ko matanggap na nakatali ang pamilya natin sa isang nilalang na ganyan. Sa labas, narinig nilang muli ang ungol ng alaga. Mas malakas, mas mabigat, at parang may sinasabi. Lumapit si Tatay Ben sa bintana at sumilip. Ang mga mata ng nilalang ay nakatitig sa kanya, parang may pakiusap, parang nagpapaalala ng kasunduan nila. Lumapit si Mario sa ama at mahina ang boses, "Tay, kung totoo ngang poprotektahan niya tayo, hanggang kailan? Hanggang kailan natin kakayanin ang takot ng buong baryo?"
Muling bumuntong hininga si Tatay Ben hanggang sa hindi na natin kayang pasanin ang sumpa. Sa gabing iyon, tuluyang nabunyag ang lihim na matagal nang ikinubli ni Tatay Ben. Ang alaga niya ay hindi basta hayop, isa itong nilalang na may utang na loob siya, ngunit isa ring sumpa na nagbabantang lamunin hindi lamang siya, kundi pati ang kanyang pamilya. At mula noon, nagsimula na ang tunay na bangungot para sa kanila, dahil hindi lang ang baryo ang may hinala, kundi handa na rin itong kumilos laban sa kanila. Mabilis na kumalat sa buong baryo ang balitang may kakaibang nilalang nga sa bakuran ni Tatay Ben. Nagsimula ito nang may batang nagkasakit at nagsabing may pulang matang nakatitig sa kanya mula sa dilim. Kasabay nito, ilang manok at baboy na naman ang biglang nawala, at ang mga natira'y puro balahibo at buto na lamang. Dahil dito, hindi na bulong-bulungan ang nangyari, isa na itong lantaran na takot at galit. Sa tindahan ni Aling Sean, nagtipon-tipon ang mga kalalakihan ng baryo. Hindi na tayo ligtas habang nandyan ang alaga ni Ben, sigaw ni Mang Peping habang kumakapit sa kanyang bolo. Tama! Baka isang araw, tao na ang mawala. Ano na lang ang mangyayari sa mga anak natin, dagdag pa ng isa. Dumami ang mga naghayag ng kanilang galit. May ilan na nagmungkahing sunugin ang bahay ni Tatay Ben upang tuluyang mawala ang nilalang. May ilan namang nagpasyang tawagin ang mga albularyo at mangkukulam mula sa karatig na baryo para tuldukan ang sumpa. Samantala, sa bahay ni Tatay, ramdam ng pamilya ang papalapit na panganib. Sa labas, may mga dumadaan na nagbubulong-bulong, may mga batang nagtatapon ng bato sa kanilang bubong, at may mga matandang nagdarasal ng orasyon tuwing lumalapit sa kanilang bakuran. Ben, wika ni Rosa, halos mangiyak-ngiyak, hindi na sila titigil hanggat hindi nila nakikita na wala na ang alaga mo. Papasukin nila tayo rito. Papapatayin nila siya. Tahimik si Tatay Ben, nakatingin lamang sa kanyang kulungan. Sa loob nito, nakamasid ang nilalang, nakapulupot ang katawan na tila nag-aabang. Ang mga mata nito'y hindi na katulad ng dati, ngayon ay naglalagablab, puno ng galit, at tila handa ng kumawala. Kinagabihan, nang magsimula ng magtipon ang mga tao sa plaza ng baryo, isang nakakakilabot na sigaw ang umalingawngaw. Galing ito sa kalsadang papunta sa bahay ni Tatay. Ang mga tao'y nagsitakbo, sumisigaw ng nakawala na. Nakawala na ang alaga ni Ben. At doon nila ito unang nasilayan ng lantaran. Sa gitna ng liwanag ng buwan, tumambad ang nilalang, mataas, payat ngunit matikas, balot ng maitim na balahibo, at ang mga matay pulang-pula na parang nag-aapoy. Ang nguso nito'y basa pa ng dugo, at ang mga kuko nito'y mahahaba't matutulis. Nagsigawan ang mga tao. Ang iba'y nagtatakbo, ang ilan nama'y naglabas ng bolo at sibat. Ngunit walang sinuman ang nakalapit, sapagkat sa bawat hakbang ng nilalang, tila lumalakas ang ihip ng hangin at parang may bigat na bumabalot sa paligid. Mabilis na kumalat ang takot.
Ang ilan sa mga babae ay nagsipagtabi, nagdarasal at nagsisigaw ng mga orasyon. Ang mga bata na may iyak ng iyak, pilit na itinatago ng kanilang mga ina. Ben, sigaw ng kapitan ng baryo habang hawak ang gulok. Alam namin na alaga mo yan. Pakawalan mo na ang kasalanan mo o ikaw ang sisisihin naming lahat. Ngunit bago pa makasagot si Tatay Ben, biglang tumalon ang nilalang sa bubungan ng kanyang bahay at doon ay sumigaw ng isang alulong na yumanig sa buong baryo. Para itong pagtutol, parang ipinapakita na hindi basta-basta susuko. Agad na nagpasya ang mga matatanda. Tawagin ang mga albularyo. Dalhin ang mga anting-anting. Hindi natin kayang talunin to ng tayo-tayo lang. At mula noon, nagsimula ang pinakamadugong gabi sa kasaysayan ng baryo, ang gabi kung kailan hinarap ng lahat ang nilalang na matagal nang inaalagaan ni Tatay Ben, ngunit sa puso ng matanda, alam niyang hindi lang basta laban ang haharapin nila. Sapagkat hindi lang nila kalaban ang nilalang, kalaban din nila ang sumpang matagal na niyang tinatago. Sa huling gabing iyon, nagtipon ang buong baryo sa paligid ng bahay ni Tatay Ben. Ang mga albularyo mula sa karatig baryo ay dumating, dala-dala ang kanilang mga anting-anting, bawang, at bote ng banal na langis. Ang ilan ay may dalang kampana at rosaryo, patuloy na nagdarasal ng mga orasyon upang pigilan ang nilalang na kumakalabog sa loob ng bakuran. Si Tatay Ben, hawak ang gulok, ay nakatayo sa harap ng kanyang pintuan. Sa likod niya'y nakasilip si Rosa at Mario, parehong nanginginig sa takot. Ngunit sa mga mata ni Ben, malinaw ang desisyon, siya mismo ang haharap sa nilalang na minsan ay nagligtas sa kanyang buhay. Huwag kayong lalapit, sigaw ni Tatay Ben sa mga tao. Ito'y sumpa na ako ang may dala. Ako rin ang tatapos nito. Ngunit hindi siya pinakinggan ng lahat. Mula sa bakuran, muling umalulong ang nilalang, mas malakas, mas mabangis. Lumabas ito ng buong anyo, mahaba ang mga kuko, matatalim ang ngipin, at ang mga mata'y tila naglalagablab sa galit at pagkagutom. Nagsitakbo ang mga bata palayo, habang ang matatapang na lalaki sumugod dala ang sibat at bolo. Nagkasalubong ang sigawan ng tao at ang nakabibinging alulong ng halimaw. Sa bawat galaw nito, may isa o dalawang lalaki ang natutumba, sugatan at duguan. Wala tayong laban, sigaw ng isa sa mga albularyo. Hindi basta-basta masusugpo ang ganitong uri ng nilalang. Ang sumpa ay kailangan ng kapalit. Napatingin si Tatay Ben kapalit. Sa isang iglap, parang bumalik sa kanya ang alaala ng unang gabi ng kanilang kasunduan. Totoo, hindi libre ang pagliligtas ng kanyang buhay noon. Ang alagay nanatili dahil may kapalit at ngayon, hinihingi muli ang kanyang panata. Lumapit siya sa nilalang. Habang nagsisigawan ng mga tao, humakbang si Tatay Ben ng walang takot, dala ang gulok, ngunit hindi para manakit.
Tinitigan niya ang mga pulang mata nito, at doon niya nakita ang hindi maipaliwanag na koneksyon, isang alaala ng gabing pareho silang nagligtas sa isa't isa. "Ako ang kailangan mo, hindi sila," bulong niya, halos hindi marinig ng iba. Sa isang iglap, sumugod ang nilalang kay Tatay Ben. Handa ang mga lalaki na sumugod upang ipagtanggol siya, ngunit itinaas ni Ben ang kanyang kamay. "Huwag kayong makialam." At bago pa makagalaw ang lahat, tinanggap niya ang mga kuko ng nilalang sa kanyang dibdib. Napaluhod siya, ngunit imbes na gutay-gutayin, niyakap niya ito ng mahigpit. Para bang inaakap ang isang anak na matagal na niyang inalagaan. Umalinggaw ang isang nakabibinging sigaw, hindi malinaw kung galing kay Ben o sa nilalang. Nagliyab ang paligid ng kakaibang liwanag, at sa isang kisap mata, parehong gumuho ang katawan ng matanda at ng alaga niya, tila abo na tinangay ng hangin. Tahimik ang lahat. Walang kumilos. Maging ang mga albularyo'y natigilan. Ang mga tao'y nakatingin lamang sa bakuran kung saan naroon kanina ang nilalang. Ngunit ngayon wala na. Wala na rin si Tatay Ben. Lumapit si Rosa, umiiyak, habang si Mario'y hawak-hawak ang kanyang ina. Sa gitna ng kanilang pagdadalamhati, napansin nilang biglang gumaan ang paligid. Ang hangin na dati mabigat at nakakasakal ay tila naging presko. Ang mga aso sa paligid, na dati tahol ng tahol, ngayon ay natahimik. At ang mga tao, kahit puno ng luha at takot, ay ramdam na ang sumpa ay nagwakas na. Lumapit ang kapitan ng baryo, inilagay ang kamay sa balikat ni Mario. "Anak, ang tatay mo ang nagsakripisyo para sa atin. Huwag mong kalilimutan, ang dugo niya ang tumapos sa sumpa." Sa huling pagkakataon, tumingin si Mario sa bakanteng kulungan ng nilalang. Tahimik. Walang laman. Ngunit sa kanyang puso, ramdam niyang hindi lubos na nawala ang alaga ni tatay, tila nananatili ito bilang alaala ng sakripisyo at pagmamahal ng isang ama. At mula noon, ang baryo'y naging mapayapa muli. Ngunit sa bawat alulong ng aso tuwing gabi, naaalala ng lahat ang kakaibang alaga ni tatay na minsang pinagkaguluhan, pinangambahan, at sa huli naging dahilan ng kaligtasan ng buong baryo.